Makigamit ng C R ka.
Ah, um, um, ah, Macflot, dawal.
Shaker ka pala.
Ma'am, ano pong problema?
Ah, wala naman. Bali, tatawagan ka na lang namin ha pag qualified ka na.
Hiring, service crew, qualifications, at least eighteen years old and... Hindi ka na lang kaya mag-apply ng trabaho. Ang dami-dami diyang hiring. Bakit di mo kaya suyo? Kahit ano pong posisyon, game ako dyan.
Kaya mo ba magsoda? I mean, di naman siya mabigat na work. Magtitimpla.
Tay ko, sobra talaga akong kinakabahan. Pero buti na lang kapag unang araw ay mag-o-observe lang muna. Una ay maghahatid lang ng mga orders. Ma'am, here's your order po. Have a good day. Pre, bago ka ano? Ah, opo, abangan nyo. Teka nga lang, nakasubscribe ka na ba? Naku, kung hindi pa, hit mo na yung subscribe button.
Nag-set ka pa ng alarm ano? Tapos hindi ka naman agad babangon. Eh di sana, di ka na lang nag-alarm kasi ang O A mo.
Malilate na pala ako. Crew Experience Part two.